Posibleng abutin pa ng apat na araw bago tuloy mahigop ang lahat ng tubig sa binahang Recto Underpass sa Maynila at todo bantay ang mga otoridad sa underpass, lalo pat isang lalaki ang nasawi matapos mahulog sa tubig doon kahapon. May ulat on the spot si Tina Panganiban Perez. Tina?
Pia, unti-unti na bumababa ang tubig dito sa Recto Underpass sa Maynila dahil sa mas magandang lagay ng panahon ngayon at sa pagtutulungan ng Manila City Government, Bureau of Fire Protection at ng M M D A, ang labinlimang talampakan baha sa Recto Underpass kahapon ay mga labintatlong talampakan na lang sa ngayon. Pero kahit magtuloy-tuloy na maaraw ang lagay ng panahon, aabutin pa rin daw sila ng tatlo hanggang apat na araw bago tuluyang mahigop ang lahat ng tubig sa Recto Underpass at mapadaanan na ito sa mga sasakyan. Itong Recto Underpass, Pia, at ang Lagusnilad Underpass sa may Manila City Hall na lang daw ang problem areas sa lungsod ng Maynila. Bagamat may baha pa sa ilang lugar sa lungsod, hindi na raw kataasan ng tubig at patuloy na bumababa ito. Huwag lang daw umulang muli. Mapapabilis din daw ang pagtanggal ng baha rito sa Recto Underpass kung mas marami ang magpapahiram ng pumps.
Four days. Oh. Without rains, of course, oo, dapat. Pag umulan, eh, siguro, depende na rin kung ano, kung mas marami tayong magbobomba at kung hindi ganun kalakas ang ulan, eh, you know, ganun pa rin naman natin. Pero kung yung lakas kamukha nung dati, medyo mahihirapan tayo.
Ang, ang nakikita namin na problem areas na lang, itong Lagusnilad tsaka itong ah, Recto Underpass. Yung ibang areas, medyo mababa na yung tubig, passable na siya.
Ang lalaki nalaglag naman sa tubig dito sa Recto Underpass kahapon na kinilalang si Cesar Vasquez, thirty-one years old, ay nasawi, Pia. Dead on arrival siya sa Fabella Hospital alas singko ng hapon kahapon. Kaya ang mga nagbabantay dito sa Recto Underpass, todo saway sa mga batang todo pa rin naman sa paglalangoy dito. Bagamat tiniyak sa atin ni City Administrator Jay Marsan na pinapatay na nila ang kuryente sa underpass, may nakunan tayong nakasinding ilaw sa ilalim ng tubig kanina. Ipinaabot natin ito sa kaalaman ni Marsan at nagulat nga siya at agad niyang iniutos na patayin na ang linya ng kuryente sa underpass. Maliban dito sa Recto Underpass, tuloy rin ang paghigop ng tubig sa Lagusnilad Underpass. May dalawang pumps ang Manila City Government doon at tumutulong din ang Maynilad. Dumaan naman tayo sa Espanya kanina, bagamat bumaba na ang tubig doon, hanggang tuhod pa rin ang baha sa kanto ng De La Fuente. Dito sa Recto Underpass, Pia, ay patuloy ang pagdating ng mga truck ng bumbero na tumutulong sa paghigop ng uh, tubig dito sa Recto Underpass. Kung makikita mo yung mga fire hose sa ating likuran, yan yung uh, dinadaanan ng tubig na nanggagaling sa underpass at ang tubig ay inilalabas doon sa kalye. Pero tiniyak naman sa atin ng mga opisyal ng Manila City Government na hindi babalik sa underpass ang tubig na kanilang hinihigop palabas.
Dahil ang uh, tubig na inilalabas sa kalye, yung kalye doon ay may ibang lagusan ng tubig at ang mga daanan daw, yung waterways na yon, ay nilinis na nila, tinanggalan na ng mga basura. Ang lagay ng panahon dito sa ating kinatatayuan sa Recto Underpass, Pia, ay uh, pasilip-silip yung uh, araw dito sa ating kinalalagyan, bagamat uh, maulap pa yung uh, kalangitan. Pero welcome relief kahit paano na, alam mo, after siguro mga three weeks, eh, ngayon nararamdaman na natin na pinagpapawisan tayo dahil sa init ng uh, panahon. Pia?
Tina, linawin ko lang, no? Kasi kahapon yung problema, hindi magamit yung pump sa Lagusnilad kasi nga nandyan sa Recto underpass. So ngayon, napagsasabay nila dahil may dumating ba na karagdagang pump? Yan ba yung sinasabing galing sa Maynilad?
Nagpapas, uh, napapasabay nila yung paglalabas ng tubig dito sa Recto Underpass at saka sa Lagusnilad Underpass, Pia, dahil may isang uh, Maynilad uh, pump doon, pinahiram yun ng Maynilad na sumisipsip ng tubig.
Mm-hmm.
Tapos merong dalawa talagang nakposteng pumps doon ng Manila City Government, pero hindi pinagsasabay raw sa operasyon yon, isa-isa kung paganahin. So at a time, merong at least dalawa na gumaganang pumps doon sa Lagusnilad. Pero mas marami pa rin yung pumps na dinala dito sa Recto Underpass dahil mas marami yung tubig na sisipsipin dito at saka mas malaking uh, thoroughfare ito kumpara sa Lagusnilad. Pia?
Tina, ah, nakikita rin kasi namin no, yung basura na lumulutang dun sa tubig. Hindi ba ito nagiging problema dun sa paghigop?
Um, so far, wala naman tayong nakikita nga balakid dahil marami namang nakabantay dito. Yung mga tauhan ng B F P, eh, naka-alerto din naman sila. So, so far, uh, tuloy-tuloy naman yung paghigop ng tubig, Pia.
Alright, maraming salamat, Tina Panganiban Perez.